Paalala po mga Lodi, no, na ito po ang isa sa strategy ng mga hackers ngayon na kung saan mga Lodi napakadami na nga po na nahack na Facebook account ng dahil dito. Kung tayo mga Lodi, no, ay nakikipag-engage sa mga kapwa natin content creator, nagko-comment tayo sa kanilang mga post and then meron pong nag-reply po sa atin mga Lodi, no, na message, mahabang message, and then doon ine-engganyo kayo na i-click yung link po na nakalagay doon sa kanilang comment. Huwag na huwag niyo pong gagawin yon dahil maaari pong ma-hack ang inyong mga Facebook account. At the same time, parehas din po yan mga Lodi, no, sa nagko-comment sa inyong mismong mga post. Huwag niyo po silang papansinin. Kaya mga Lodi, importante po na naka-turn on po yung ating moderation assist pagdating sa link. Okay? Para na sa ganung paraan, if ever may mag-comment man po sa ating mga post o may mag-reply sa ating mga comment na link po mga Lodi, automatic i-hide po ni Facebook yan para hindi na natin makita at makaiwas na po tayo na ma-click itong mga link na to para naman hindi po ma-hack ang ating mga Facebook account. Kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!